Back, back. Ay! Ay, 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 ay! Ito, pre, ito, pre! Putang ina, kinukulong pa ako dito. Ang kakapal na mukha, oh!
Wala na, finish na.
Pre, tabang pre! Tang ina talaga!
Talo!
So, ayan mga pre, meron naman bagong skin si Ruby. Ayan o, kitang-kita niyo naman. Ang ganda. So, try natin siya ngayon sa rank game kung talaga malakas tong supot na to.
Tumesting ka!
Dahil meron akong trial, lab ako ni Moonton eh. Binibigyan tayo ng trial.
Sana all.
Trial mode! Mode! Trial mode, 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 mode!
Ano ka nasisira, ulo?
Okay, XP tayo. Kasi sa XP mga pre, doon ay malalakas.
Hindi, wow.
At bawal ang supot pag XP lane.
Hindi totoo yan.
Sino ba natin? Sino bang XP lane ang medyo mahirapan si Ruby? I think Dyrroth. Dyrroth ang pinaka supot na kalin.
Bobo ka kasi.
Kaya kung ako sa inyo, pag may gusto nyo mag-ban, XP lane kayo, ibaba nyo agad si sino? Dyrroth. Dyrroth talaga, Dyrroth. Kasi masakit yung kit-kit niya. Masakit, mahapdi, makirot na parang ano, di ba ganon?
Nakadrugs ka ba?
Sana si Ruby. Ayun si Ruby, oh. Meron akong trial niyan.
Ano paki ko?
Eh, ba't ako nakakor? Hindi pa ako makokor. Oy, hindi pa ako makokor, ha? Hindi pa ako makokor. Ano kayo? Hindi pa ako makokor.
Because...
Ay, demonyo. Ako na lang nga makor. Tangina nyo.
Talo.
Hindi ako na lang makor. Visit ng mga kasama na to, mga supot. Gagong Leslie to, pipilit pa. Supot. Bastos.
Huwag kayo iiyak.
Basta mga MG, mga supot yan. Pag may kilala kayong MG pangalan, sabihin nyo, pre, supot.
Huwag ka nang magalit.
Totoo yan. Kita mo, alam niya nang may Mia. Nagkan pa, Leslie.
Ang galing, ang galing.
Kanino ba nagmana to si MG na to? Who is your mentor, ha?
Bahala ka sa buhay mo.
Sino ba yung mga weak mag-email? Kay Eli Gaming, kay Kusudugi. O baka sila mentor mo.
Hindi ko na alam. Hindi ko na alam.
Gagong Leslie to, oh. Buisit na Leslie to. Piling malakas.
Daddy, chill.
Eh, tingnan niya natin yung attack niya. Wow. Wow. Wow, ang ganda.
Hindi totoo yan.
Mali pa pala napindot ko. Gugulin pa ako dito. Email na email tong tank na to. Email na, ibanatan mo nga, pre. Email na email, oh. Patay ka ngayon. Saan ka ngayon? Oh, saan ka ngayon? Tang ina mo. Mga agaw ka pa! Ulol! Pakyo!
Oh, kalma.
Email na email. Email na email. Email na email sila. Email na email. Ah, kaya pala nang gugulo kasi may balak mga agaw.
Mindset ba? Mindset?
Email na email kayo, ah. Email na email ka? Email na email.
O, ano ha? Ano ka? ML na ML ka? ML na ML ka?
Sorry.
Gago, ba't level 3 pa lang ako? Putang ina, ang bastos.
Bobo ka ba?
Fuck!
Bobo ang puta.
Okay ni nana kiti. Nyamat tiram ramida kuto yan. Ay, awan na tanadakan.
Nakadrugs ka ba?
Ay, kastama tanay ka kinanak nak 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 nak.
Tama na, nahihilo na ako. Tama na ako.
Okay lang. Okay lang. Ganun talaga. Ang ganda pa naman ng skin ko tapos matatalo tayo.
Boom deserve.
Ipe. Ge, banatan mo! Nice! Good job!
Pabuhat ka!
Yan yung pinakamahalaga sa lahat na nagawa mo sa tanang buhay mo. Ipakita mo kung sino ka!
Nakadrugs ka ba?
I-slice natin yung itlog niya. Ipakita natin kung sino si Ruby. Ruby, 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 Ruby ng buhay ko. Ruby, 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 Ruby ng buhay mo. Papunta na ako.
Ano ka nasisira, ulo?
Andito na ako! Eto, pre, pre! What the fuck?
Daddy, chill.
Shit! Naku po! Oh my God! Wrong way!
Bobo ka kasi.
Ang ina, ba't kasi sinana binanatan ko? Pwede naman yung dalawa. Naglakas yung itlog ko. Back, back! Ay! Ay, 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 ay! Ito pre, ito pre! Putang ina, kinukulong pa ako dito. Ang kakapal ng mukha, oh!
Wala na, finish na.
Pre, tabang pre! Tang ina talaga!
Talo!
Fucking shit! Stupid! What the fuck?
Huwag kayo iiyak.
Jakol na lang tayo nito. Never tayo mananalo dito. Bisting yawa.
Bastos ka!
Yawa na yan. O, kininanak di Robe. Umayos naman tayo, Robe. Para manalo tayo, Robe. Pakita mo naman kung sino ka, Robe. Unstoppable na sila, Ila Robe. Oh.
Pero bakit kasalanan ko? Parang kasalanan ko.
Hindi, kaya natin to. Ipaglaban natin kung sino tayo. Ay, putang ina mo, Layla ka. Ang kapal ng mukha mo. Ah, putang ina, ba't ang bilis? Tangina, ang bilis naman yung tumakbo, gago.
Bobo ka ba?
Hindi ko nahabol yun. Tangina, na-slow ko na eh. Bilis naman yung tumakbo, naka-sprint ba yun? Tangina. Flicker pala. Oh, tangina, nangagaw pa. Tangina, ang kakapal talaga ng mukha na itong mga kalaban na to.
Sorry na!
Bobo na kasama, supot pa. Sus, Mariosep. Lo na siya rani. Oh, tragis enemy is Lindlord. Oh my godness.
Shit! Di ba na baka mukin na email na email yung mga diputa, oh!
Huwag ka na magalit. Oh, oo.
Pagigil naman to, pangit ng skin. Pangit, pre. Di maganda yung skin. Kung panalo sana, maganda yung skin.
Mindset ba? Mindset?
May epekto yung skin, pre. May epekto. Kasi pag pinili mo yung skin, itong skin na to, parang yung ikakampi sa'yo mga bupols. Oo.
Hindi totoo yan.
Lahat ikakampi sa'yo mga bupols, pre. Ah, putang ina, patay. GG. Putang ina, hindi man lang makaikot-ikot.
Wala na. Wala na. Wala na.
So, surrender na! Nahiya pa kayo! Mag-surrender na lang, mahiya pa kayo! Sasampalin ko kayo eh!
Oh, kalma.
Pakiusap ko sa inyo, huwag kayong bumili ng skin na to kasi putang ina talaga, min. Ang pangit ng skin, ang pangit. Walang magandang may dudulot yung skin, sobrang pangit. Kita mo, walang kadamage-damage pa, oh. Oh, sige, pahuli ka dyan. Wala dito, mama! Putang ina dito, mama! What the fuck?
Ay, tanga mo!
Gago yung last kill ko dito, mama. Buisit. Tang ina talaga, min. Ang bulok ng skin, pre, pre. Please lang, min. Huwag niyong bilhin tong skin na to. Ang bulok!
Ikaw, bobo!
Ang bulok, promise! Unang-una, red flag. Pag ito yung skin ginamit mo, ikakampi ka sa mga bupols. Mga bobo, tulad ko, ay, tulad nila akan, yung mga akan dyan, di ba? Yun yung pinakapangit dito sa skin na to, min. Huwag niyong bilhin, min. O, kita mo? Puro lahat chocolate. Red flag na yun, red flag na yun. Unang-una, bakit di mo bibilin tong skin na to? Red flag talaga eh. Napaka-red flag talaga eh. Maganda sana yung skin, kaya lang, ikakampi ka sa mga bopols. Yun yung una sa red flag. Pangalawa, mahina yung damage. Binawasan yung damage. Kaya ako sa inyo, huwag niyong bibilin to. Pangit.